Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayong June 9, 2025. Sa lahat ng mga subscribers natin, viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa June. Ayan, 6 pa rin po tayo dito. 6 and 9 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin sila. 0 plus 6 is 6, 0 plus 9 is 9, at 2 plus 5 is 7. Dito din po sa bandang gitna, 6 plus 9 is 15, at 9 plus 7 is 16. Ayan mga idol, at sa bandang baba, 15 plus 16 is 31. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 31. At yun naman pong kapares ng numero. Ayan, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. 6 plus 9 plus 7 is 22. Ayan mga idol, yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 22. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 31-22 or 22-31. Ayan mga idol. At ayun, 2 digits din sila, 22 at 31. Kaya simplify din natin yung dalawang numero natin dito bago natin yan isumada. Unahin natin ang 22. Ayan, 22 plus 2 is 4. At dito sa 31, 3 plus 1 is 4. Parehas lang po sila ng sumada. Kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong 4. At yan lang din po yung isusumada natin. At ayan, sumada natin ng 4. Kunin natin muna ang 31 o kaya 22. Kahit alin po dito sa dalawang numero natin dito ang mauna, ay okay na okay lang din po yan. Ayan, unahin natin yung 22, sumada 22. Ay, ayan, sumada 22, 2 plus 2 is 4. At itong 31, sumada 31, 3 plus 1 is 4. Pwede rin ang 40, sumada 40, 4 plus 0 is 4. At 22 or 13. Yan, sorry. Ayan, meron tayo rito 4, 22, 31, 40, 13. Ayan, meron tayong limang mga numero dito na pwede po natin pagpilian. Pero ganun pa rin po yun. Rumble lang po natin sila. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan ng 31, 31 at 22, 31, 22, 4 and 13, 4, 13 at 22 or 22 and 4. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin nakuha dito sa ating sumada ngayon June 9. Meron tayong 31, 22, 4, 13 at 22, 4. Ayan, sa ating sa mga sample yan, kung okay lang po sa inyo, nagustuhan po natin sila, pwede rin po natin matayan yung mga nakuha natin mga numero dito. O di naman kayo dito sa mga naka-insert natin mga numero, kung meron pa po tayong mga nagustuhan mga kombinasyon dyan, pwede po natin may dagdag yan o nakakuha ng mga ibang mga kombinasyon dito sa mga sumada natin dito sa petsa natin ngayong June 9. Ayan mga idol, at ayan, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 9, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong lahat.